Swelyo po tayo dadaan. Napaka-traffic sa may Marcos Highway. I think maraming truck ang Beneco or Benguet Electric Cooperative. Shortcut to. Hindi, long cut nga to eh. Wala lang talagang traffic. Sa La Union yan, ha? Nakalabas yung ano, overheat yan.
Yung alin?
Yung camera. Overheat eh.
Grabe, no? Nag-alarm siya. <laughs>
So, mas mahabang biyahe pero okay lang. Road trip dahil kasama namin si Buhawi. Andun si Buhawi sa kanyang car seat. Ano naman? Wow! Hindi siya nakagano. Pero mga konti.
Okay lang. Baka hulog mo ako.
Bagay. Better than nothing, no? Siguro pag nangyari doon, wala yung mga sasakyan. Pasundo na sila. Total, wala naman daw pasok, sabi ni Mayor.
<laughs> 3 p.m. mag-announce.
Basta sa buta.
Siguro baka mga pang college naman yun.
Para sa panggabi.
Oo.
Sabi ba magka-college?
Hindi. Ewan ko kung hanggang college. So sabi, suspended daw klase. Bahala na daw yung mga school mag-announce. Kung mag-decide pala.
Daba, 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 daba.
Little darling. Sarap.
Hawak mo na yan.
Oo. Yes. Wala pa si ate. Susunduin pa lang natin, ano.
Pagalitan mo si ate, ha?
<laughs>
Yung bagyo ko na natin dito.
Ang sabi ko lang, pag di mo kinis si tatay, gaganti ko siya. <laughs> Kinis ka naman. Kaso mga ilang metro. <laughs> Palayo sa school. <laughs> Saan tayo pupunta? La Union? Sabi ni Howie. Are we gonna swim?
Naku, dito lang lang yung laptop, sayang.
<laughs>
Diretso ko sana eh. Oo.
Si Shelo nabuhay sa impromptu eh. No? <laughs> Kaya minsan pumupusta siya ng ano eh. Are we gonna swim? <laughs> Baka sakaling pumayag tayo eh. <laughs> Saan punta? Ano?
Hindi nakita yung mga bahay sa taas. Kalahati na lang. <laughs> Wowie. And still.
Ay, inip na. You want milk?
I want to see ano, outside daw. Ah, dito merong lumpia. Hanap kami lumpia. Yeah. Alright, kakanan tayo San Luis. Pag kumaliwa, Asin Road. Pwede ring paakyat ng Naguilian Road. Papuntang La Union. Well, Asin Road, papunta rin La Union yan pag dinire-diretso. Alright, dito na tayo. May dress code ba tayo, Nike, ano, Jomay? Wala naman, no?
Black.
Dapat naka-black tayo?
Oo.
Sabi niya?
Hindi, parang neutral tayo. Silver daw sila, diba?
Ah, walang gold.
Oo.
Grabe, baby boy. Want more? You want more, Marie? You want more? Ano ba tawag dyan?
Alin?
Cookies ba yun si Marie? Biscuit! You want more biscuit? Huh?
Dito traffic dahil ano to, yung terminal ng jeep. Kalsada slash terminal. Ayan, puro jeep yan.
Isang sasakyan na lang kasya eh, no? <laughs> Na terminal pa.
Yes.
Du, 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 du. Du, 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 du. Mm. Pakwan, anak, gusto mong pakwan?
Ako naman dyan.
Here comes the sun. Walang sun, anak.
Mataas po ito. Hindi lang masyadong halata sa video. Pero mataas tong kalsada na to. Grabe rin yung binabaan natin kanina. Bakit tayo ulit? Tatawid ng pogi.
Kaliwa sila, kanan tayo. Mas malapit. Hawi.
Hindi ka ba pagod? Gusto mo na ba umupo?
May alas 4 na, nanay.
Oo.
So, pwede tayo kumaliwa mamaya.
4:20.
Yun, 4:20. Alas 4 uwian ni Atsi. Pwede ba kumaliwa? Sana pwede na. Yo, pwede na. Kasi bawal dito eh. 8 a.m. to 4 p.m. Ay, tama ba?
Oh, bango ng barbecue.
Parang mali. <laughs> Parang hindi tayo pwede. 4 to 8 ang bawal yata. Ano ba?
4 to 8 ang bawal, nakalagay.
Bawal tayo.
<laughs> Oo, pero marami siya.
Sumunod lang po kami. Pasensya na po. It's not an excuse.
May nakita kong
Pero tuloy, nag-iisip ako, dami sasakyan sa likod eh. Sumunod din sila. Mali po yan, hindi ko na po ulitin. Sorry, sorry. Sorry, Mayor Magalong.
sure.
Now I know. Pwede lang siya 8 to 4. Parang yung sa ano. Kabisado ko yung sa may atin malapit, malapit sa laundry shop. Sa may Happy Homes. Kaliwa tayo dito.
Lourdes ba to? Dito galing si Lourdes.
Kanina kung di kami kumaliwa, andun yung Lourdes Grotto. Kung diniretso namin. Sir, Hawi
<laughs> Nakatingin siya sa'yo.
Yung inang rampado, nakalabas sa kalsada eh. <laughs> Hawi, look, Hawi. Gusto ni Hawi yung busina, kaya ako yung nagbusina. Alright, kanan tayo. One way na kasi ang pataas na yan eh. Hindi kami pwedeng bumaba dyan. Pwede lang bumaba sumakyat. But I doubt dito kami dadaan mamaya.
Daming visitor nila, mga transient din.
Yep.
Apat na van. <laughs> So yung mga turista, wala silang gagawin ngayon kundi matulog. Kaya pwede sila mag food trip sa mga resto. Pero no park. Because it's raining.
Ay, tingin-tingin ng lumpia ah.
<laughs>
Dito si Ate Shelo, training ng volleyball kung saan siya ang MVP. Most Beautiful Player, MVP. Yan, yung kulay green na yan na nakikita nyo. At may yellow na bakal. Diyan, sa right side.
Ayan, may naglalaro parang volleyball. Ito yung 7-Eleven na may bayad yung parking.
Denominate.
<laughs> Inang yan.
Yes. Sa building daw kasi. Hindi, libre naman yung pag mabilis ka lang.
<laughs>
10 minutes yata.
Enough lang daw para kumain ng noodles. Kaya cup noodles <laughs> 7-Eleven. Uy. Namimiss ko yung lumpiang gulay ng lola ni Charlize. <laughs>
Shout out Charlize at sa lola mo.
The Kenemen. <laughs> Charot.
Gusto mo magdalang lumpia.
<laughs> Pero sarap nun, no? Malasa yung lumpia ng lola ni Charlize.
Yeah.
Hey girls, tabi.
May mga ining.
No entry daw?
Parang ina mga motor to. Wala, nakakanan ako eh. May entry naman talaga ron eh. Saan ka ba ito?
Oh, hindi man malamig. Hindi man mainit. Nainitan ka ba?
No? Parang nagano na lang boys.
Si ate, baka mag-voice yung van kasi mainit katawan niya. <laughs> Nagtatatakbo. Hindi na pala nagtatakbo, anak. Dalaga na pala siya. Shit.
Kaya hindi po kami naka-aircon. Actually, hindi talaga kami nag-aircon sa Baguio. Lalo na pag, ay na lang, pag yung bagong ano lang, car wash.
Do you want more? Do you want more?
<laughs> Mga ilang gamit, ano eh.
Oh. Ah. Here. You're welcome.
Dito ba walang lutong ulam? Wala. Ice cream, ice cream lang at saka sino ka? Si Ira yan.
Birthday ni Ira May today. Shout out dito, Ira May.
Birthday. Ito muna tayo na eh.
Ah, gagawin natin.
Kunin ko yan. Ayan yo. Teka lang na eh. Bukas ba itong ano?
Ha?
Baka muna bubuksan ko lang yung likod.